Kung may pinagdadaanan kang trials, pagsubok, alam mo yung pinakamaganda mong gawin is yung ano mo, yung to have a calm mind, yung level-headedness mo nandun. Kasi alam mo yung mga ano, mga kahinaan ng tao, makikita mo yan sa kung pag madali silang makontrol ang emotion nila. 'Di ba yung mga nagba-viral na video, if may road rage, ah, galit sila, pinapairal nila yung galit nila. Pero they, they are being perceived as weak kasi lahat ng nangyayari sa kanila, nagre-react lang sila. Parang reactive sila sa mga bagay na yung ano, na nangyayari outside of their own control. Yun nga, tulad ng road rage, nabangga sila. Ano ang magiging reaction nila, di ba? Parang kahit hindi sinasadya ng tao, gagalit sila, uh, naglalabas sila ng baril. And tayo as bystanders, nakikita na natin yun as weak. Tulad nun, maglalabas sila ng baril, magwawala sila, sisirain nila ibang sasakyan or ano. Dapat i-approach lang natin yung lahat ng problema natin as kalmado lang. Yung kalmado na meaning objective yung ginagawa mo. Kung nabangga ka or nagka-ano ka or nabangga ka, nakabangga or nabangga, ang mangyayari lang dapat is oh, yung objective mo lang, yung kukunin mo yung na pangalan ng tao, kukunin mo yung, yung mga, yung ano, yung na-damage, kung paano nyo isi-settle yung mga bagay na ano, kung paano babayaran, kung saan papagawa. Yun lang, yun lang. Kumbaga, kapag kalmado ka, alam mo yung mangyayari or dapat mong gawin eh. Kapag hindi ka kalmado, andun lahat ng gagawin mo eh, yung galit, yung paninigaw, pananakit, which is mali. Dapat, uh, sa lahat ng bagay, hindi lang sa anger, halimbawa, kahit sa ano, kahit saang bagay, kahit sa uh, uh, estudyante ka man or nagtatrabaho, alam ko may mga nakakagalit na situations or yung prob- or yung mga mismong tao, hindi lang sa classmates, sa teachers, sa katrabaho, employees, sa boss, sa businesses, sa mga customers naman. Lahat yan, uh, may ma-encounter ka na mga klase ng tao na galit or galit or ma- makakagalit sa'yo or mapag- mapagpapalungkot sa'yo. Alam mo kasi, ang pinaka best approach lagi sa lahat ng bagay is tignan mo siya ng parang para kang malayo, yung parang ano lang, yung huwag kang mag-bear ng hatred dun sa tao na makakapagpagawa sa, makakapagparamdam sa'yo ng lungkot, ng anger, ng frustrations. Dapat lahat ng bagay, kalmado ka lang. Meaning, ito yung pinaka-essence lang na sinasabi ko. Mm.
Pwede mong maramdaman yung mga emosyon na yun. Pero ang wag mong gagawin is mag-react doon based sa emotions na yun. Pwede mong ramdamin, pwede halimbawa kung nabasted ka man or ano man, pwede mong ramdamin, pero wag mong ipakita na magbe-base ka ng kung ano yung gagawin mo na ano, di ba? Kung ano yung gagawin mo base doon sa naramdaman mo emosyon na yun. Dapat level-headedness, clear-headedness, calmness, andun lahat yun. Kasi makakapag-desisyon ka lang ng tama kapag ka, ah, calm-headed ka. Di ba? Ganun yung ano eh, ganun yung, tulad dun binanggit ko nung unang example, road rage. Ganun mo rin magagawa yung mga maling decisions eh. Kapag ka nag-base ka sa emotions mo, halimbawa, yun nga, mga nabasted, naglasing, may ginawang mali, or kapag ka nalulungkot ka, may magdedesisyon ka. Kasi pag nagdesisyon ka based on your emotions, malungkot ka, magdedesisyon ka, galit ka, magdedesisyon ka, or, or masaya, kahit masaya, kahit masaya ka, nagdedesisyon ka. Parang andoon kasi yung ano eh, hindi mo siya tinitignan objectively. Minsan di ba pagka, eto naman example, pag masaya ka, mas yung desisyon mo mas napapadali, kumbaga namamadali mo, hindi mo siya nakiki-, nakikita as yung pag-calm ka, parang mas makakapag-decide ka, di ba pagka may bibilin ka, gusto mo agad bilhin, edi parang masaya ka agad eh. Gusto mo na, may, may binanggit sa'yo mga specs or may binanggit sa'yo mga magagandang bagay, bibilin mo na agad dahil masaya ka. Di ba parang mali yun? Dapat calm-headed ka pa din. Or kapag malungkot ka, may ganito kang gagawing desisyon, tapos magsisisihan mo sa huli. Kahit na masaya ka, pag may ganito kang bibilin or idedesisyon, tapos magsisisi ka sa huli. Ganon din, lahat ng emotion masama kapag ka, ah, yun ang pinairal mo sa pagdedesisyon. Kailangan i-ramdamin mo lang pero i-clear mo siya, clear mo lahat ng situation, tapos, ah, i-approach mo lahat ng bagay, ah, calmly. Kahit pagbili ng gantong properties, gantong mga, mga luxury items, dapat wag mong pa-, itsetsempo na alam mo yun, na masaya ka. Dapat tignan mo talaga para wala kang pagsisisi sa huli. And kapag malungkot ka, yun din, wag ka din mag-face ng trials, ng, ng hindi ka clear-headed or hindi ka calm. Ah, malungkot, masaya, galit, ah, lahat ng klase ng emotions. So, lahat ng nagiging decision mo, Ah, dapat calm-headed lang. Hindi ko sinasabing maging manhead, ramdamin mo, pero yung calm-headedness nandun pa rin sa huli. Ayun pa rin yung mananaig. And ito, para, para din sa akin yun na <laughs> ah, ako marami kong decision based sa mga ganong emotion. And syempre, as we grow old, natututo tayo na kung ano ba dapat yung, yung dapat nating gawin sa mga nararamdaman nating emotion. Dapat, ah, yun nga, ah, one last time, inaano ko na pag pinanood mo siya in a bystander na perspective, yung mga sobrang pag may nangyari sa kanila, galit sila, malungkot sila, umiiyak sila, or ano, parang as a bystander perspective, parang binibelittle mo sila or pwede mo silang bulihin, ay, na, madaling magalit, madaling ano. Para kasi siyang, ang mangyayari lang dito, para kang master ng ibang tao kasi kaya kanyang, ah, paramdamin ng ganito. Parang may gagawin lang ako halimbawa as isa akong, ah, naging bully din ako means ano, parang may kaya kong paramdam sa'yo to. Halimbawa may gagawin akong nakakainis, magagalit ka agad. Parang kaya kitang ipapet in a way na gagawin ko to, magagalit ka. Gagawin ko to, malulungkot ka. Gagawin ko to, sasaya ka. Dapat pagka isa kang yung tao na ina-approach mo lahat ng bagay na, is, na kalmado ka, kasi out of your control yun, hindi mo siya ano, kung may magagawa man sa'yo nakakagalit yung ibang tao, dapat hindi ka agad magalit. So, hindi mo dapat siya i-hate. Parang titignan mo kung ba't niya ginagawa yun, kung ano yung mga naging karanasan niya sa buhay, kung bakit ganun yung nagiging approach niya, kung ano yung mga bagay na dahilan, or kahit walang dahilan, dapat hindi ka magalit sa kanya. Dahil iyon talaga siya eh. Hindi mo siya kayang kontrolin, baguhin ng ano lang. Kaya niyang baguhin sa sarili niya, pero hindi mo siya kayang baguhin. So, ang pinakagagawin mo lang is, uh, yung kaya mo lang, yung, uh, within your control. So, yun lang. Para din sa akin to, lahat ng mga bagay. Minsan kapag yung bagay na yung trials, kapag ka, na ito yung nakontrol mo, yung emotions mo, yung calm-headedness mo. Alam mo, makikita ng tao yun eh. Pag uh, may problema, tahimik ka lang, calm-headed ka lang. Ito yung isa sa mga traits ng isang leader eh.
Ah, siyempre 'pag halimbawa, ah, isa kang political leader, isa kang head ng, ah, business or na organization. Kapag may nangyayari sa halimbawa, presidente ko ano man, may nangyari sa bansa mong crisis, war, impending war even. Halimbawa, ah, yun nga, hindi pwedeng bawat press conference mo, galit ka, nagwawala ka, or malungkot ka sa nangyayari. Or sa business, pagka may ano, or sa organization, pag may nangyari sa'yo, may bumatikos sa'yo, magwewelga ka agad, may nagkritiko sa'yo, ah, magagalit ka agad, di ba? Ang tunay na leader, presidente, ah, nagagalit, pero dahil presidente siya, hindi siya pwedeng mag-base sa anger niya. Dapat kung ano yung batas, yun pa rin. Calm-headed ka pa rin. Halimbawa, <laughs> ano ka, di ba? May ganun, di ba? May mga presidenteng magagalitin. Una, nat- natutuwa ka, pero parang as kapag tinignan mo siya talaga, parang hindi dapat kasi ang, hindi ka dapat tumakbong presidente kung hindi ka, hindi mo gusto ma- ma-criticize. And halimbawa, di ba sa isang, sa Pilipinas may isang religious, uh, uh, leader. Kapag ka kinriticize ka ba, magwewelga ka, ka ba agad sa EDSA or kung saan? Di ba dapat dahil leader ka, all open ka to criticism. Hindi ka pwedeng uh, i-approach mo siya ng level-headedness. Kung ano man yung mga nangyari, yun lang yung gagawin mo according to the law. Hindi ka pwedeng uh, may sinabi lang na maliit na maliit na bagay, magwelga ka na. Or, di ba, ganun, di ba? Gusto ko lang tingnan yung mga, ano, mga celebrities or figures na nag-a-act pero pinagsisihan nila sa huli. Halimbawa, may mga host ng isang T V show, di ba? May masasabihin kang ganito. Tapos, syempre, dahil recorded yun, mape-play, mape-play. Uh, naka magiging viral. Nangyayari, magiging ano na, magiging, alam mo na, ayun, magiging maling desisyon pala kasi pinairal nila emotions nila. So, medyo humaba lang pero ayun yung pinaka-essence ng sinasabi ko. Parang ma, you, you can feel those emotions pero always uh, be calm sa lahat ng mga bagay na yun. And uh, that's all. Maraming salamat and mga ka-stoic, thank you. Thank you.